Dati madalas akong nasusunog at matinding pananakit ng mga kasukasuan sa aking mga binti, kaya hindi ako makagalaw. Ang paglalakbay ay mahirap at ang paggalaw ay hindi magawa. Kaya ang aking trabaho ay madalas na naaantala, nakakapekto ng malaki sa buhay. Punta ako sa doktor na at gumamit ng maraming produkto. May mga gabi na nakahiga ako nang gising na gising, sinubukan kong mag-apply ng mga pamahid nang walang epekto. Ang pananakit at ng arthritis ay nangyari na regular na nagpapatuloy sa mahabang panahon na ginagawang imposible para sa akin na makatulog ng maayos. Buti na lang, three months ago, may nakita akong advertisement para sa GOUTSURE Gold sa T V. Ito ang isang F D A certified na produkto. Ang mga sangkap ay nagmula sa U S at ginawa sa isang G M P production line, kaya lubos akong pinagkakatiwalaan ito. Ang una kong impresyon ay ang gatas ng GOUTSURE Gold ay madaling inumin, matamis at nakakapresko, at pagkatapos ng sampung araw ng pag-inom, humupa ang pananakit ng aking kasukasuan. Pagkatapos gumamit ng tatlong paggamot, pakiramdam ko ay ang tuluyan ng nawala ang gout ko. Pagkatapos ng tatlong buwan, paggamit ng GOUTSURE Gold na sinamahan ng ehersisyo at angkop na dieta, ang aking uric acid index ay bumalik sa normal na antas. Kumakain ako ng maayos, natutulog ng maayos, at mas madaling gumalaw. Totoo na ang pamumuna sa kalusugan ay hindi kailanman masamang pamumuna. Walang mas mahalaga kaysa isang malusog na katawan. Kaya sa mga nakakaranas ng sintomas tulad ko, huwag mag-atubiling gamitin itong GOUTSURE Gold Nut Milk Product.